Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang importanteng paksa tungkol sa kalusugan, ang mga prutas na maaaring makadiabetes. Ito ay mahalaga upang mapanatili natin ang ating blood sugar level sa tamang antas. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa makaragdagang pang tip sa kalusugan. Tara na't simulan natin! Mga prutas na nakakadiabetes. Una, alamin natin ang ilang mga prutas na maaaring makadiabetes dahil sa kanilang mataas na sugar content. Ito ay maaaring makaapekto sa mga taong may diabetes o mataas na panganib na magkaroon nito. Saging. Ang saging ay may mataas na glycemic index kaya't ito ay maaaring magdulot ng biglang pagtaas ng blood sugar levels. Subalit, hindi ito nangangahulugang hindi mo ito pwedeng kainin. Maaari kang magkaroon ng isang maliit na saging o piliin ang saging na hindi pa ganap na hinog. Ubas. Ang mga ubas ay mayaman sa natural na asukal, kaya't dapat mong limitahan ang pagkain ng ubas lalo na kung ikaw ay may diabetes. Pakwan. Ang pakwan ay isang malasa at refreshing na prutas, ngunit ito ay may mataas na glycemic index. Huwag ubusan ng sobra at mag-ingat sa mga slice na sobrang laki. Chico. Ito ay isang exotic na prutas na may mataas na sugar content. Dapat itong kainin na may pagmamalasakit at limitahan ang pagkain nito. Mangga. Ang mangga ay isa sa mga paboritong prutas ng marami, ngunit ito rin ay may mataas na asukal. Kung ikaw ay may diabetes, kumain ng may limitahang tamang porsyon. Mga tips para sa kalusugan. Ngunit huwag kang mag-alala, may mga paraan para ma-enjoy ang mga prutas na ito na hindi nagiging sanhi na mataas na blood sugar. Narito ang ilang mga tips. Portion control. Iwasan ang sobrang pagkain at tukuyin ang tamang porsyon. Piliin ang mas mataas na fiber. Pumili ng mga prutas na mataas sa dietary fiber tulad ng berries at citrus foods. I-combine sa iba pang pagkain. Kung kakain ka ng matamis na prutas, isama ito sa isang balance na pagkain na may protina at fiber. Mag-exercise. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels. Ang tamang kaalaman at pagkonsulta sa doktor o dietitian ay mahalaga upang mapanatili ang tamang blood sugar levels. Huwag mong kalimutan na ang prutas ay may mga benepisyo rin sa kalusugan tulad mga vitamins at minerals na hatid nito. Kaya't maging responsable sa pagkain at sundan ang mga tamang hakbang para sa kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang pang tips sa kalusugan. Hanggang sa susunod na pagkikita mga ka-health, paalam!